Doon, eh, patay ka. Bahala sila.
Uunahan ko lang ng bayad. Baka tawagan ka ngayon.
<laughs> Madam, kahit 120.
110 na lang daw.
Huwag naman.
May magic?
Maawa ka naman sa naghahanap buhay.
Dagdagi, dagdagi.
Dagdagi, dagdagi, dagdagi.
Wow, para namang ano to.
Teka lang, eh, matipid ba to?
Sobra. Sinabi ni Paria. Di, tsaka matipid po talaga ang Getz. Sobra. Tsaka hatchback yan, madam. Magaan ang kahan yan.
110, tapos 120 ka.
Oo.
Para magkatuluyan.
Oh. Matik na. Salubungan na. 118.
113.
118.
113.
Magkakalihis yun.
<laughs>
Dapat one, ano lang, 112 pwede na.
113. O yun.
117.
12. 112 lang.
Hindi ka na talaga maawa sa naghahanap buhay.
Hindi na. Andiyan naman si Unyor. Wala sweldo muna ha.
<laughs> Alam mo ba yung first car?
Unyor!
Alam yung first car?
Oo, first car lang namin yan.
Bigla lalaan nyo.
Eh, pinagplanuhan naman bumili.
Sa plano eh.
Kaso lang ngayon lang makakabuo.
Oo.
Kaya dapat ibigay mo na.
Ano naman nararamdaman mo ngayon?
Abay, syempre happy. Syempre, ibigay mo yan.
<laughs>
Ibigay mo na.
Lalo ko ibibigay.
Pero masaya ka naman talaga ngayon, madam. Hindi, ano napipil mo yan? Ha?
Lalo na yung anak ko. Pag naiuwi ko yan, magiging masaya yun.
Bibili kotse. Eh, kailangan dito kasi nag-umiiyak.
Ay, naku! Hindi pwedeng umiyak.
Ano, ayaw mo na naglulupasay?
Dapat masaya lang dito.
Ay, naglulupasay, ayaw mo. Siguro, mas malaki bawas nun.
<laughs> Madam, oh, ganito. Kahit 115, sige na, iyon na. Wala naman daw yung kausap.
Tawagan mo. Babayad pa ako ng toll gate. Babayad pa ako ng gas.
Magaling, parang iniisip.
Ano oras na ba? Tanghalian pa. Diyos ko.
Kaya pala nanginginig na ako sa gutom.
Dali na naman si Boy AC dati, mga boss. Madam, hindi mo na talaga madadagdag yung 1.
Game na, game na. Tara na, magsulat ka na doon at babayaran ko na.
Ah, papademo ko wala to unit natin.
Okay.
Ah, so yan mga bossing ko, bali, eto na, ala ko sunadaan nila madam. Yung Hyundai Getz natin na 2005 model na manual transmission mga bossing, presentable paint, registered hanggang next year, March mga bossing, makakapalat ng goma niyan. Presentable paint, sariwa ang loob mga boss. Ayan na. Ang ceiling, wala na, aw-aw na, naka-touchscreen pa, may RFID pa, patay ka na. May RFID dapat 117 talaga, madam.
Ay, hindi.
Ay.
Kumuha ka na ng ating ano, kasunduan. Halika na.
<laughs> Nyar! Wala sahod! Ang gagaling malaman nito ng mga followers natin. Madam, baka may gusto ka lang munang batiin pa. Baka may shoutout ka lang.
Wala na, ubos na eh.
Kumusta?
<laughs> Pag bumati pa ako ng mas madami, eh baka ang anak ko'y wala nang...
Kendra.
<laughs> Basta sa anak ko na lang.
Ayan.
Kendra, see you soon!
Ano siya? Happy na niya pagdating.
Ay, oo.
Excited na ba?
Kasi pag nakasakay kami ng tricycle, mami, hindi na tayo kasya. <laughs> Yes, naka-tricycle kami, may tricycle kami, tsaka motor.
Tricycle.
Pag kami naka-tricycle, masikip, malaki din yung anak ko.
<laughs>
<laughs> Mami, hindi na tayo kasya. Diyan, kasya na kami.
<laughs> Grabe talaga. Madam, 115 mo na.
Ay, Diyos ko, kaya.
Maawa ka na sa naghahanap buhay. Please lamang.
Pag ginawa akong 115 yan, sasahog mo pa kami sa tanghalian.
<laughs>
Hindi naman pwede walang crispy pata pag kumain kami.
Ay, gano'n. <laughs> Malupit pala kumain ito mga tonyor. Mas matindi pa pala sa atin ito. Kami isda-isda lang.
Kitang-kita sa katawan.
<laughs> So, yan. Madam, 114.
Ay, 112 lang. 110 nga lang ako, dinagdagan ko na ng 2 eh. Okay na yun.
Sagad na yun, hanggang buto na yun.
Yes. Mm.
Hindi ka na talaga maawa kay Junior.
Pumasyal kayo ng DRT. Dadaan kayo sa munisipyo ng Angat. Dumaan kayo doon, magkikita tayo.
At ipakukulong ka na niya.
Kami naman ang... <laughs>
Ay, kukunin ko contact number natin, madam, tsaka messenger.
Ay, oo. Maganda sa DRT. Pumasyal kayo. DRT Doña Remedios Trinidad. Go there.
Go there. <laughs>
Ang ganda doon. Ha?
115?
Ay, hindi.
Hindi.
Mapapasyal na nga kayo ng Bulacan eh.
Ang sakit ng tagiliran ko, mister. So yan, mga bossing ko, bali na tao sila, sir. Sila, madam. Dito sa ating Hyundai Getz na sinab sa atin ni Pari.
Hey, ayan na ulan.
So, ayan, Hyundai Getz natin, mga bossing. Sige na nga. Iyon na. Happy. Happy.
Yes, two thumbs up.
Diba? Si bossing ko. Happy. Happy naman, boss.
Be happy, ah.
Happy. Masaya. Ano naman nararamdaman natin ngayon?
Eh, matutuwa yung anak ko. Saya. Para sa anak ko.
Oh. Congrats.
Thank you, thank you.
Thank you!
Congrats, madam. Mga bossing ko, peace bomb tayo. Baka may iba, ikaw, baka may shoutout ka.
Shout out sa mga Apple Angels ng PY Angat Bulacan.
Yan, sino pa?
Yes.
Yun lang.
Yun lang.
Good stuff. Mga bossing ko, amo ko, baka may babatiin lang po kayo. Wala, wala na, wala na.
Sa
Good stuff.
Wala, okay na. Good na, good.
mga nagmamahal daw sa kanya.
Ayan. <laughs> So yun, mga bossing ko, bali gusto ko lang po magpasalamat kila bossing. Boss, test drive nyo na rin para transparent tayo, please lang. So ayun, bali gusto ko lang po magpasalamat kila bossing at i-congrats para sa kanilang first car at matutuwa ang kanilang anak daw pag uwi nila at meron silang daladalang unit na nakursuladaan at nauwi nila pa Bulacan. Maraming maraming salamat po. So ayun mga bossing ko, remind ko nga lang pala ulit kayo about sa pa-free raffle ko mga bossing na ibibigay nating sasakyan bago magpasko. Isang ano lang, bawi ko lang sa inyo mga boss. Keep like and share lang po and comment sa lahat ng mga vlogs natin para po mapasali kayo sa pa-free raffle natin. Baka isa na po kayo sa mananalo. So yan, maraming maraming salamat po. At yon, walang kinita si AC Garage.
Ganon.
<laughs> So,
Sige, bahala ka na mag-explain doon sa dalawa, ha?
matik yan, madam, mapapanood na nila to kasi wala.
Boss, nasa pararapol mo?
Ah?
Nasa kotse?
Nandun na kay lower ngayon, hinihimas.
Ayun.
Para pagka ipapamigay na, swabe na sa mga, 'di ba?
Sa ano,
Kahit simpleng isang kotse lang, boss, na mapagbigay ako.
mga followers, so bumili.
Followers!
Follower.
Followers kasi syempre, pagka laging nagla-like and share, nakikita yung boss ang comment doon. Yung pangalan mo.
So ngayon, irarapol natin yon. I-shuffle natin. Hanggang sa merong mananalong isa.
Kailan yun? December, sir?
Hindi naman. Ay, oh, mga galon. December, before, basta mga December, first week ng December. Makikita nyo yung mananalo doon, boss.
Yun.
Yan, di ba? Nakakatawa yun, ha? Okay. Ah, kaya followers talaga sila, bossing, eh. Eh, wala tayong kinita.
Malamig ang aircon yan.
Madam! Ayan pa.
Boss, wala kaming kinita, ah. <laughs>
Ay, hindi ko yung
Ah, test drive muna mga bossing ko para transparent po tayo, ha? So, advance congrats na kala bossing ko kasi first car nila yan. Ilan anak niyo ba, boss?
Isa lang.
Ah, isa. Ah, tatlo kayo lagi pag alis.
Thank you, sir.
Ah. Oh, sige na, test drive na. Nauna na. Tago na ako. Baka magkasakit na naman. <laughs> Naninibago yan, naninibago. Suwabe si Pari, oh. Mamamaalam na si Pari. Okay. Parang ayaw na ipasok eh. <laughs> Pasok niyo! <laughs> Ayaw na ipasok pa daw.
Kaya gusto na yan. Ipapark na sa labas. <laughs> Road test niya lang, pumayag na siya ng
Magcha-charge lang ako, boss.
Sir, makikicharge
110.
Ay, pumayag.
lang po ako.
Okay pala eh.
Ano masabi mo naman sa unit?
Ha? Okay naman. Okay.
Sa road test niyo nga lang,
Ba't parang di ka pa makaano?
Hindi, okay na.
pumayag na siya ng
Hindi,
Na ano ka lang din,
110.
ito na talaga ako.
excite no? Na-excite ka no?
Oo, para sa anak ko.
Kaya nga, yun eh.
Mapapalitan ng tricycle. Yung tricycle, mapapalitan. Ibig sabihin, kasya na kami doon.
O hindi mapapalitan. Gagamitin pa rin
Oo.
Ah, gagamitin.
natin yun. Ay, may kasama payo?
Ah, gamitin. Pero syempre, oo.
Ay, di, yung binayaran pala niya, yung payaw.
May auto na sila. Congrats, bossing ko.
Thank you, thank you, thank you, sir.
Ito yung napili ko.
I'm happy para sa inyo.
Kaya ako napili yung kotse na yun dahil kasama tong payong.
Ayun! <laughs> Rolls Royce na pala ito. <laughs> Madam, sulit ba? Sulit?
Ay, yes.
Sulit ang pag-walk-in.
Yes.
Sabi ko sa'yo, walk-in na eh.
Dahil pangatlo to. Nyor, thank you, Nyor, ah.
Nyara, wala sahod ikaw, Nyara.
Sahod eh.
So, ayun, madam, congrats.
Kaya mo muna, kataon na yun.
Ay, thank you po, thank you po, sir.
Thank you. Yeah.
Picture, picture. So, ayan, mga bossing ko, bali, sold na po. Na-receive na po natin payment. Ito, wala sahod si Junior! <laughs> Walang sahod. Wow, alam mo si Junior.
Happy, happy.
<laughs> Yeah, congrats po sa first car nila, ha? Sold na po to. Pasensya na po sa mga naunahan.
Thank you.
Boss, last na tanong, gwapo ba talaga si AC personal?
Ay, sobra.
<laughs>
Muntik nang maging hindi kung hindi ka nagpa-discount.
Ah, kaya di lang katawan. <laughs> So, ayan, madam, congrats po, ah. Ingat po, deserve niyan.
Pa-picture tayo kasama siya. Alika, para meron tayong ano. Nyor, isa pa, Nyor.
Bossing, thank you so much, ah.
Ay, ito, super.
Ang ganda ang naging deal natin, ha?
Tuyo nga kami.
Good deal.
Picture tayo.
Picture tayo, okay, sige.
Ay, asan ba si, ano?
Nyor, wala sahod. Ay, Nyor, picture.
Walang sahod.
Wala sahod. Walang panjin si Junior.
Ay, malamig pa
<laughs> Picture, picture. Ingat po kayo. Ingat, ingat, ingat.
Thank you, ah.
Thank you.
Congrats, congrats.
Bali, dito na po kami dadaan.
Pwede, dyan na lang, oo. Ayan na, tinepok na nila. Congrats. Yihihihihi. Lo, sana ulo, sana ulo. Ang bilis ni Ala lo, puta. Ang bilis eh. <laughs> Yar, may sahod sila. Kayo. Ah.